Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na hindi Pinoy ang isang nasawi sa pagsabog sa Riyadh, Saudi Arabia na una pang kinilala ng bayaw nito na si Florentino Santiago. Ipinaliwanag ni DFA spokesperson Raul Hernandez na batay sa ginawang DNA ng Saudi authorities, lumitaw na isang Syrian ang natagpuang bangkay at hindi ang Pinoy na si Santiago. Ito ay batay na rin sa report ni Philippine Ambassador to the Kingdom of Saudi Arabia na si Ezzedin Tago na kinausap ng Riyadh authorities. Sa ngayon, hindi pa makumpirma ng DFA kung may namatay na Pinoy matapos ang pagsabog ng fuel tanker sa Riyadh. Pero may dalawa pang narecover na bangkay sa pinangyarihan ng aksidente na isasailalim sa DNA test para malaman kung kasama si Santiago sa mga nasawi o nawawala pa ito. Samantala, sa 14 na Pinoy na nasugatan sa aksidente ay dalawa pa ang nananatili at patuloy na nagpapagaling sa ospital. Sa iba pang balita, nilinaw ngayon ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Ramon Paje na hihintay pa nila ang findings ng Philippine Coast Guard hinggil sa pagtatapon ng waterways sa Subic Bay. Sa harap ito ng pahayag ni Glenn Defense Marine Philippines Chief Executive Officer, Retired Vice Admiral Mateo Mayuga, na hindi nakalalason o malinis ang anyay domestic waste barko ng US Navy. Maging sa technical presentation ng Subic Bay Metropolitan Authority Ecology Center sa DENR, sinabi nilang non-toxic ang duming itinapon sa Subic Bay. Sinabi ni Secretary Paje na hindi pa sapat ang findings ng Ecology Center at kailangan nilang makita ang report ng Coast Guard. Ayon kay Paje, Coast Guard ang may mandatong magpatupad ng mga standards at regulasyon sa mga offshore areas tulad sa Subic Bay. Ayon naman kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, dapat managot sa ilalim ng batas ng Pilipinas ang US Navy contractor kung mapapatunayang may paglabag.